Ba? <laughs> Okay, uh, before anything din, uh, uh, meron na akong uh, coffee table book na tinatawag. Wow. Si, ang ating big boss, uh, our president na uh, Attorney Gozon, wow, siya ang nag, uh, ano talaga na kailangan mo ito. So, ito po ay ilo-launch sa gabi ng uh, twenty-four sa Resorts World. At uh, may halagang one thousand pesos bawat uh, libro, no? Pero mababasa niyo po, isinishare ko sa inyo at saka maraming mga larawan noon, ngayon, at uh, alam niyo na, ko, <clears throat> alam niyo, talagang hindi ko akalain na ganito ang kapalit ng fifty years sa showbiz na yung nararamdaman mo yung mga tao nagmamahal sa iyo. At uh, I would like to thank all the networks na magko-cooperate na yung mga anak na kong tinuturing ay makita ko sa gabi na yan na nandoon sila sapagkat minahal ko sila at until now, mahal ko pa rin. Kung meron man tayo sa showbiz ng mga intriga, huwag sana. Huwag sana, okay?
So magsasama-sama lahat, maski anong network, basta nagsimula kay Kuya Germs, we will celebrate there, di ba?
Lahat. Yun.
In Resorts World.
Mm-mm.
So, kung gusto niyo maging, magkaroon ng kopya po, you will learn something in showbiz. Even yung mga artista natin dito, please lang maintindihan nyo, ang dalawang mukha ng showbiz, masaya at malungkot. May mga paghamon. Pero let's be professional. Yan ang natutunan namin sa bakuran ng Sampaguita, like Gloria Romero, my beautiful kumadre, uh, Susan Roces, my kumadre, and all these stars before, L B N, Sampaguita Premier. Ang unang-unang dapat, professionalism. Huwag tayong masilaw sa mga halaga sapagkat ako, sinasabi ko ta tapatan, pag marami kang kaibigan, maraming magmamahal sa'yo. At pag maraming magmamahal sa'yo, yan ang kayamanan mo at uh, hindi ang halaga ng salapi. Sapagkat pag ikaw ay nabalita ng kaibigan mo nagmamahal sa'yo at ikaw ay nagigipit, siya na ang kusang lalapit, sasabihin, tutulungan kita. Ganun lang yan. Okay?
Talaga, Kuya Germs? Di ba friend mo naman ako?
Oo.
Pautang naman, oh.
Ay, ah! <laughs> Tinutularan mo si Raisa, ha? Naku, linuto ko ni Raisa sa kanya siya sa Eat Bulaga. But anyway, press people, I love you all, all the writers, direct, directors. Hindi lang isa, Al Quinn, uh, Direk Louie, at kung sino pa, mga writers and choreographers, dancers, singers, recording stars, uh, movie stars, and of course, the producers, and the all networks na magko-cooperate.
Marami talaga nagmamahal sa'yo, Kuya Germs.
Salamat po. Thank you. Happy birthday again, Regine.
Thank you. Magbabalik.